Tahimik na ang paligid, at habang ang mundo ay nagpapahinga, tayo rin ay sandaling huminto upang magnilay, huminga, at magpasalamat. Ngayong gabi, kapatid, samahan mo akong manalangin. Sa piling ng Diyos, ating kilalanin ang kabutihan niya, maging sa mga munting bagay na madalas nating nakakaligtaan. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit kami sa iyo ng may pusong mapagpasalamat. Maraming araw na marahil ay dumaan na hindi namin napansin ang mga biyayang dumadaloy. Ang mainit na sinag ng araw kaninang umaga. Ang hanging malamig na dumampi sa aming balat. Ang tinig ng mahal sa buhay na kumumusta. Ang isang ngiti na nagpagaan ng aming pakiramdam. O Diyos, salamat dahil sa gitna ng aming abalang araw, nandyan ka, patuloy na nagbibigay ng mga paalala ng iyong presensya. Sa mga simpleng bagay na tila ordinaryo, ngunit puno pala ng pag-ibig mo. Salamat, Panginoon, sa kalusugan naming tinatamasa. Salamat sa lakas na patuloy mong ibinubuhos kahit sa aming mga pagod na katawan. Salamat sa pagkain sa aming hapag, sa bubong na aming nasisilungan, at sa mga taong patuloy na nagmamahal sa amin. At higit sa lahat, salamat sa mga sandaling tila maliit, ngunit may malaking kabuluhan sa aming mga puso. Ang tawanan ng pamilya, ang katahimikan sa dulo ng araw, ang kapayapaang dumarating sa oras ng panalangin. Panginoon, patawarin mo kami kung minsan ay masyado kaming nakatuon sa mga bagay na wala kami, na nakakalimutan naming pahalagahan ang mga biyayang matagal mo nang ipinagkakaloob. Patawarin mo kami kung minsan ay nagrereklamo kami. Habang marami sa paligid namin ang pinapaalalahanan mong may dahilan upang magpasalamat araw-araw. Ngayong gabi, turuan mo kaming maging mapagpasalamat kahit sa maliliit na bagay. Turuan mo kaming makita ka sa bawat ngiti, sa bawat pagkakataong kami ay nakahinga ng maluwag. Sa bawat tagumpay na kahit maliit, ay patunay ng iyong kabutihan. O Diyos, nais naming matutong magpasalamat hindi lang sa magaganda, kundi maging sa mga pagsubok dahil sa bawat paghihirap, naroon ang iyong aral. Sa bawat luha, naroon ang iyong pag-ibig. At sa bawat pagsuko, naroon ang iyong mga kamay na muling bumabangon sa amin.
Maraming salamat, Panginoon, sapagkat sa bawat sandali, Ikaw ay tapat. Kahit hindi namin laging nauunawaan, patuloy mong ipinapakita na ang iyong kabutihan ay walang hanggan. Ngayong gabi, habang kami ay nagpapahinga, naway punuin mo ang aming puso ng kapayapaan at pasasalamat. Naway matulog kaming may ngiti sa labi. Dahil alam naming bukas, panibagong pagkakataon na naman upang maranasan ang iyong pag-ibig. Salamat sa mga biyayang aming tinanggap at salamat din sa mga biyayang darating pa. Ikaw ang aming tanging sandigan. Ikaw ang dahilan ng aming pasasalamat. Tahimik na ang gabi, Panginoon. Habang unti-unting humuhupa ang ingay ng maghapon, ako'y lumalapit sa iyo dala ang isang pusong mapagpasalamat. Hindi man perpekto ang araw na ito, maraming bagay pa rin akong dapat ipagpasalamat. Salamat, O Diyos, sa paggising kaninang umaga, sa hangin na aking nalanghap, sa sinag ng araw na nagbigay liwanag sa aking landas. Salamat sa mga kamay na nakagawa ng mabubuting bagay, sa mga paa na dinala ako sa dapat kong puntahan, at sa puso na patuloy mong pinupuno ng pag-asa. Panginoon, salamat sa mga pagkakataong nakangiti ako ngayong araw, at maging sa mga sandaling ako'y napaluha. Dahil sa bawat emosyon ay may dahilan, may paalala, may pagtuturo, may pagpapalago. Maraming salamat sa mga taong nakasalamuha ko, sa mga nagbigay ng kabutihan, sa mga nagturo ng pasensya, sa mga tahimik na umalalay, at sa mga ginamit mong instrumento ng pag-ibig. Salamat, O Diyos. Sa mga simpleng bagay na madalas kong hindi napapansin, ang mainit na pagkain, ang bubong na tumatanggap ng ulan, ang katahimikan ng sandali, at ang himig ng iyong pag-ibig na bumabalot sa paligid. Tunay ngang Panginoon, kahit sa mga maliliit na biyaya, nariyan ka. Kapag may huminga sa umaga, kapag may tumawa sa gitna ng hirap, kapag may nakahanap ng lakas sa pananalangin, naroroon ka, buhay na buhay sa aming piling. Patawarin mo ako, Panginoon, kung minsan ay nagiging bulag ako sa mga kabutihan mong ipinagkakaloob. Madalas kong hanapin ang malalaki at kahanga-hanga, ngunit hindi ko napapansin na ang pinakadakilang biyaya ay ang simpleng katotohanang ikaw ay nariyan, patuloy na nagmamahal, patuloy na nagbibigay. Ngayong gabi, Panginoon, itinuturing kong kayamanang totoo ang bawat sandali.
Ang bawat hinga ay tanda ng iyong habag. Ang bawat pagkakataon ay paalala ng iyong biyaya. At ang bawat bukas na dumarating ay bagong simula ng iyong kabutihan. Salamat din, O Diyos, sa mga pagsubok na nagturo sa akin ng pagtitiis, sa mga kabiguan na nagturo ng kababaang loob, at sa mga tagumpay na nagpapaalala na ang lahat ng ito ay biyayang mula sa iyo. Naway patuloy akong maging mapagpasalamat, hindi lamang sa mga bagay na gusto ko, kundi maging sa mga bagay na ginagamit mo upang hubugin ako. Ngayong gabi, habang ako'y magpapahinga, naway yakapin ako ng kapayapaan mo. Pawiin mo ang aking mga pagod at punuin ang aking puso ng kaligayahang nagmumula sa pasasalamat. Panginoon, sa iyo ko inaalay ang lahat. Ang pagod, ang mga pangarap, ang mga hindi natapos na gawain, ang mga pag-asa at panalangin ng bukas. Salamat dahil alam kong sa iyo, walang nasasayang. Maraming salamat sa iyong kabutihan na walang hanggan. Salamat sa pag-ibig mong walang kapalit. At salamat sa lahat ng maliit na biyayang nagiging dahilan upang kami patuloy na mabuhay ng may pag-asa. Sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung ikaw ay napagpala ng gabing panalangin ito, huwag kalimutang magpasalamat din sa Diyos sa mga munting biyaya sa iyong buhay. Magpahinga ka na may kapayapaan sa puso, sapagkat mahal ka ng Diyos, at bukas, Siya ay muling kikilos para sa iyong kabutihan. Magandang gabi at pagpalain ka ng Maykapal.